Kayo ba ay pamilyar sa iba't ibang klase ng transmission gears? Kung hindi pa, ngayon na ang panahon para ating alamin ang mga ito. Pero bago ang lahat, huwag po natin kalimutang i-click ang like at subscribe button para updated kayo lagi sa iba pang mga videos na ating i-upload. Number one. Manual. Ito ay transmission system na kung saan ang mga pagbabago sa gear ay nangangailangan ng driver na mano-manong piliin ang mga gear sa pamamagitan ng pagpapatakbo ng isang gear stick at clutch. Marami ang nagsasabing ito ang pinakamahirap ngunit pinakamaiging gamitin na gear lalo sa mga paahong kalsada. Number two, automatic. Ito ay multi-speed transmission na ginagamit sa mga sasakyang demotor na hindi nangangailangan ng anumang input mula sa driver upang baguhin ang mga pasulong na gear sa ilalim ng normal na mga kondisyon sa pagmamaneho. Number three, C V T. Ang C V T o Continuously Variable Transmission ay isang automatikong transmission na gumagamit ng mga pulley at isang sinturon o chain upang patuloy na baguhin ang mga ratio ng gear sa halip na mga nakapirming gear. Number four, I M T o Intelligent Manual Transmission. Ito ay isang clutchless transmission na pinagsasama ang kaginhawahan ng isang automatikong transmission sa kontrol ng isang manual transmission. Number five, D C T. Ang dual clutch transmission ay isang uri ng transmission na pinagsasama ang performance ng manual transmission sa kadalian ng paggamit ng automatic transmission. Number six, A M T. Ang Automated Manual Transmission ay isang uri ng transmission para sa mga sasakyang demotor. Ito ay isang mahalagang conventional manual transmission na nilagyan ng automatic actuation para patakbuhin ang clutch at o shift gears. At ito nga po ang mayroon sa Suzuki S-Presso A G S o Auto Gear Shift, ang five-speed manual transmission na may mga electro-hydraulic actuator bilang kapalit ng shifter at ang clutch pedal. Sa trapiko, ang A G S ay halos gumagana tulad ng isang karaniwang automatic. Salamat po!